Eh, tiyak po na marami magugulat dito po sa ating susunod na balita. Ba, hindi lang po magugulat, baka marami po dyan eh magalit pa po ano, at babatikusin itong balita po natin kasunod. Dahil po sa ginagawang upgrade ng Ninoy Aquino International Airport o yung Manila International Airport, uh, a-upgrade po yan, uh, nag-bidding po yan at meron na pong nanalong kumpanya na mag-handle po ng upgrade at rehabilitation. At dahil po dyan, ay plano na pong itaas ang terminal fee sa nine hundred fifty pesos kada tao pagpasok po ng twenty twenty-five. Di ba? Kung inyong maalala po, ayusin po itong NAIA Airport ng isang pribadong kumpanya na nanalo nga po ng bidding itong nakaraang ilang buwan na ba, dalawang buwan, upang lumaki po at palakihin po ang kapasidad ng ating airport mula po sa thirty-two million na hinahandle po nila kada taon, eh, i-redesign po nila at re-rehabilitate para, para po makapag-handle ng sixty-two million na pasahero kada taon. Ang current fee po natin, ang current terminal po natin ay five hundred fifty at uh, yan po ay five hundred fifty mula pa po nung two thousand, year two thousand. At maliit na po yan kumpara po sa singil na ginagawa po nila ngayon dyan po sa may Cebu at sa Clark Airport. seven hundred fifty na raw po ang singil po dyan. Kaya ang justification po nila, masyado pong mura itong five fifty at matagal na po yan, twenty, uh, taong two thousand. So twenty-four years na pong hindi po gumagalaw. Yan po ang kanilang pahiwatig. Eh siyempre, marami po ang kontra sa idea dahil hindi pa nga po nagagawa yung upgrade, hindi pa nga po nag-uumpisa ang rehabilitation. Aba, maniningil na po ng mas mataas. Diba? Ang upgrade po kasi nila, lalakihan po nila yung Terminal three, lalakihan yung Terminal two. Ano? Eh, yun na nga po, hindi pa nga po nag-uumpisa ang uh, pinangalandakan po nilang rehabilitation at upgrade. Yung increase po mula sa five hundred fifty patungong nine hundred fifty, ano, may dagdag po na four hundred pesos. Eh katumbas po yan ng seventy-two point seven percent increase. Kaya po hindi biro, ah, hindi ten porsyento, hindi five porsyento, hindi twenty porsyento. seventy-two point three percent increase po ang gagawin nila sa terminal fee. Ang five hundred fifty po, gagawin po nilang nine hundred fifty. Ayan po, tandaan po niyo. Eh, hindi naman po kinakaila ng Department of Transportation na nakatie up po itong uh, pagtataas po ng terminal fee sa gagawin ng privatization at rehabilitation, di ba? <laughs> Hindi man nila pinagkakaila, no? At sa September, ano, September fourteen po yata, nakatakda ang turnover po ng operation ng airport mula po sa gobyerno, malilipat na po yan sa pamamahala ng isang kumpanya na ang tawag ay New NAIA Infra Corporation. Ito po ay bagong kumpanyang itinayo sa pangunguna po ng San Miguel Corporation at ng ibang miyembro ng consortium po nila na nanalo po dun sa bidding para po sa upgrade at rehabilitation ng Manila International Airport. At kung itataas po ang terminal fee para po sa international uh, airport po natin, <laughs> adi siyempre, paano ang mga domestic? Eh, check naman po, gagalawin din po nila ang domestic terminal fee. Kasalukuyan po, ang ating domestic terminal fee ay two hundred pesos. So ang balita po nating nasagap ay balak po itong gawin itong three hundred fifty o additional one hundred fifty pesos kada isa. No? four hundred pesos increase sa international at one hundred fifty pesos increase sa bawat uh, domestic. At kung ang minimum po, sa ngayon po kasi ay uh, forty-three million na yata ang gumagamit ng Manila Airport nung isang taon, ano? At ang balak nga nila ay taasan pa po yan, lakihan ng kapasidad hanggang sixty-two million. So i-multiply po ninyo yan, di ba? Bawat isang ulo, may dagdag na four hundred kung international at one hundred fifty kung domestic flight. Aba, hindi ho kaya ng calculator ko kung gaano kalaki po yan. Ay sabi po ng Department of Transportation, kailangan po ang increase para po makompensate ang gagastusin po ng New NAIA Infra Corporation uh, na sa gagawin po nilang rehabilitation uh, sa ilalim po ng kontratang pinirmahan po nila, itong concession na ito na one hundred seventy billion pesos contract yan eh. It's a contract of the year. Sinabi rin po ni Secretary Bautista na tataas din po, ah, hindi lang po terminal fee. Dito pa sa pagtatapos po ng twenty twenty-four, hindi lang po terminal fee ang itataas po nila. Ganun din po ang iba pang charges, gaya po ng landing at take-off at parking fee po ng mga eroplano. At uh, most likely po yan, i-adjust po nila ang bagong fees bago matapos po ang twenty twenty-four.
Hmm. Gaya ng binanggit ko kanina, ang Airport Concession Agreement ay nagkakahalaga po ng one hundred seventy billion. Tatagal po yan ng fifteen years o labing limang taon at may option po na i-extend yan ng another ten years na sigurado naman gagawin po nila. At sa loob po ng uh, twenty-five years, yan ah, sinasabi na po sa mga press release ng San Miguel uh, na makakapagbigay po sila ng nine hundred billion na kita sa ating gobyerno sa loob po ng twenty-five years. Mula po sa thirty billion pesos na ibinayad po nila nung sila po ay nanalo sa, sa bidding, ano, upfront bayad po yan. Dalawang billion kada taon bilang paunang bayad po nila. At eighty-two percent na bahagi po ng kikitain ng N A I A operation ay pinangako po nilang ibabalik sa gobyerno. Yan po ang kanilang pangako, nine hundred billion pesos. At sa buong twenty-five years ng kanilang kontrata, ayon din po sa kanilang press release at mga plano, gagastos po sila ng one hundred twenty-two billion peso para po sa capital expenditure o yung mga itatayo po nilang mga facilities na related sa modernization at rehabilitasyon po ng Manila International Airport. Ay umangal po ang Bantay Consumer Kalsada Kuryente o B K three sa plano. Sabi po ng kanilang Secretary General na si Patrick Climaco, wala pang ginagasta sa upgrade, itataas na ang singil. Nabanggit natin kanina. Ibig sabihin po niyan, ang mga tao po ang pupondo para sa modernisasyon at rehabilitasyon po ng Manila International Airport. Bakit ang mga pasahero ang mag-a-advance sa gastos po ng rehabilitasyon? Yan po ang tanong po ni Ginoong Climaco. Maging ang Citizen Watch Philippines na pinangungunahan po ng dating uh, mambabatas na si Jose Christopher Belmonte, tumutol din po sila sa planong pagtataas po ng charges sa N A I A. Eh mga kabandido, ano po ba ang sa tingin ninyo dito? Ano, pwede po kayo mag-react tungkol dyan. Padala po kayo ng inyong mensahe, sabihin po niyo reaction, subukan po nating uh, eh, basahin po yan sa mga susunod nating episode. So ano po pa sa tingin ninyo? Parang sa akin eh, ang tanong dyan eh, hindi kaya tayo ginigisa sa sariling mantika dito po sa balak sa N A I A?